Okay, so maraming maraming po salamat sa inyong active participation sa ating maiksing poll activity. And hindi na po natin patatagalin pa at tayo ay tuloy-tuloy na sa ating topic this morning na PIES in the Public Service. Muli, ang hangarin po namin ay mapalalim at mapalawak pa ang ating pag-unawa sa value na ito. And so, it is with so much pride and honor for me to introduce our first speaker. He is the Municipal Mayor of Dingalan, Aurora, a 2023 Dangal ng Bayan Awardee and a four-time Pag-asa ng Bayan Awardee. Ladies and gentlemen, kapwa ko lingkod bayani, let us all welcome with a virtual round of applause, Mayor Shierwin Halili Taay. Magandang umaga po, Mayor!
Magandang umaga po, Ma'am Angela, at sa lahat po ng ating kapwa lingkod bayan sa buong Pilipinas. Magandang magandang umaga po. Maeduk!
Mayor, excited kaming lahat dahil bilang year-ender na namin ng Kwentong Lingkod Bayani. Ito, bigatin yung guest speaker namin. So maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon.
Nako, Ma'am Angela, it's my honor and privilege po, lalo't higit sa ating family ng Civil Service Commission. Andito po tayo lagi para po sa pagbabahagi ng ating pong paglilingkod bilang isang lingkod bayan sa ating pong bayan ng Dingalan.
Okay, so Mayor, hindi ko na po patatagalin pa. Bago po tayo magsimula, I believe meron po tayong maiksing presentation that showcases and summarizes LGU Dingalan's achievements and milestones, particularly in embodying the principles of patriotism. So, if you would allow me, bibigay ko na po sa inyo ang virtual floor to present yung mga naging achievement ng inyong LGU.
Yes, Ma'am Angela. Isang malaking bahagi at karangalan po na tayo po ay makapagkwento ng ating pagiging isang lingkod bayani, ano, sa bawat araw na ating ginagawa ay nakaangkla ang ating pong paglilingkod bilang isang punong bayan sa bayan ng Dingalan. I started my dream as a public servant in a platform of Change Y Agenda. Change Y is an acronym for championing community, health, agriculture and livelihood, nature and tourism, good governance, education, and youth and sports. Alam po nating lahat na dapat magsimula sa pagiging isang tunay na lingkod bayan ang pagiging isang makabayaning pagtugon bilang namamahala sa anumang uri ng ating paglilingkod. Sa patuloy po nating pagtugon sa ating pong paglilingkod bilang isang punong bayan ng Dingalan, Sige po. Ay patuloy nating in-invite po ano ho, yung pag-preserve ng ating kultura bilang isang Pilipino, no? Nagsisimula sa isang malaking halimbawa bilang lingkod bayan ang patuloy nating pagyakap sa kultura bilang isang Pilipino. Andiyan po yung ating buwan ng wika, ang araw ng kalayaan, at ang iba pa pong pagtugon sa mga pagkilala sa natatanging lokal na bayani ng bayan ng Dingalan. Kinikilala din ng mga lider ng ating bayan na nagbigay din ng kontribusyon para po sa patuloy na pagbabago ng bayan ng Dingalan. Kasama pa din po sa mga haligi ng isang pagiging lingkod bayan ay ang ating integridad. Kasama nito ang pagsisimula noong taong 2016, sabi ko nga, ay naging malaking challenge po sa akin paano sisimulan ang ating paglilingkod na ngayon ay nasa huling termino ng ating panunungkulan. Ito po ang aking dinatnan nung ako po ay naging punong bayan sa bayan ng Dingalan. Inuna po natin ang pagbabago sa ating bahay pamahalaan na isang kanlungan ng tunay na paglilingkod at pagsisimula ng pagbabagong nais natin sa ating pamamahala. Kung makikita po natin, ano po, ganito po ang sitwasyon na meron po tayo na dinatnan sa ating bayan. Ating pong slaughterhouse, ganun din po ang ating pong pamilihang bayan, ang ating pong municipal extension sa mga GIDA natin, ano, geographically isolated disadvantaged area na hindi ho naibibigay ang mga serbisyo dahil na rin sa kakulangan ng pasilidad doon. Ang makabatang pamayanan ay hindi rin po natutugunan sapagkat kulang tayo sa pasilidad at pagsasaayos ng ating mga lugar kung saan pwedeng mag-explore ang ating mga batang Dingalenyo. Ang amin pong hamon na dinatnan kung paano aayusin ang hindi pagtugon sa sistema ng ating proper waste disposal, isa pa rin po sa naging hamon po natin ito sa ating pamamahala. Ayan po. Sige po. At patuloy din nating hinarap na ang bayan ng Dingalan ay isa sa mga calamity-prone area kung paano po tayo makakatugon sa isang handa at listong pamayanan. Sa lahat ng ito, ang Change Y Agenda o yung tugon sa pagbabago ay ating hinarap. Inayos natin ang bahay pamahalaan, Tinugunan natin, sinimulan ang values ng bawat Dingalenyo sapagkat naniniwala po tayo na ang ating tunay na pagbabago ay nakaugat sa kabuuang pakikibahagi ng ating mamamayan. Inilaunch po natin ang Linis Dingalan, nagsimula sa Wave 1 at nakarating hanggang Wave 13 sa kasalukuyan at sa mga darating pang taon at pagkakataon. Ito po yung community participation na kung saan lahat ng sektor ay nakikibahagi para po sa paglilinis ng aming pong dalampasigan at ng aming pong komunidad. At doon nakikita po paano hubugin ang kultura ng kalinisan na tumutugon sa iba't ibang mga magagandang ugali at pagkaayos ng pagpapahalaga ng ating pong mga kababayang Dingalenyo. Binigyan din natin kasabay ng paghubog ng mga values ng ating mga kababayan ay ang mga pasilidad at ang mga kagamitan na maaaring makatugon sa patuloy na inspirasyon sa pagsasaayos ng ating komunidad. Andiyan po ang material recovery facility, ang ating pong sanitary landfill, at inayos din po natin kasabay ang oportunidad na magkaroon ng pagtaas ng lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagtugon sa pagsasaayos ng ating pamilihang bayan. Ganon din po ang ating slaughterhouse, ganon din po ang iba pang mga proyekto na nakatugon sa isang makabatang pamayanan sa ating kiddie park, sa ating pong municipal extension, na nagbigay pansin para po sa pagseserbisyo sa iba pang malalayong barangay sa bayan ng Dingalan. Sa katunayan, naabot natin ang pinakamatataas na COA findings sa sunod-sunod na unmodified opinion mula po sa mga regular na findings ng ating annual audit report sa bayan ng Dingalan. Sininop ang pera at kaban at pinaghirapan ng ating mga kababayan, lalo tigil sa pagtugon sa serbisyo sa ating mamamayan. Nakamit po ng bayan ng Dingalan sa pangalawa, sa una, pangalawa at sa taong ito, sa pangatlong pagkakataon, ang Seal of Good Local Governance. Sa kabuuan ng pagtugon sa lahat-lahat ng uri ng paglilingkod ay ating pong natugunan at kinikilala na sa buong bansa dahil ito po ay atin namang ginampanan sa tunay na pagtugon sa pagbabago sa ating pong komunidad at bayan. Isa sa pinakamalaking pagkilala ay ang manalo po ang bayan ng Dingalan bilang pinakamalinis at masaganang karagatan sa bansang Pilipinas. Tumugon dito at nagbunga ang Linis Dingalan at iba pang pakikibahagi ng komunidad kasama po sa inspirasyon at paniniwala na kaya namin at kaya ng bawat Dingalenyo ang pagtugon sa tunay na pagbabago.
Pinatatag sa kalamidad, sa pagiging handa at listo sa mga evacuation center na ipinagkaloob ng national government kasama po ang aming mahal na Senator Sonny Angara and Congressman Romel Angara at sa lahat pa na nagtulong at naging katuwang po ng ating technical team upang magkaroon ng isang maayos na pasilidad para sa pagiging handang komunidad sa anumang uri ng kalamidad. Pinataas at binigyan ng pansin ang pagtulong sa ating mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng pagbigay ng grant ng Department of Agriculture upang magkaroon ng value adding ang mga raw materials na ating nakukuha sa bayan ng Dingalan upang magkaroon ng mas malaki pang kita at mataas na ani ang ating mga mangingisda at mga magsasaka sa pamamagitan ng malaking pasilidad na ito, ang Dingalan Agricultural Business Hub, na maiproseso ang mga materyales galing sa bayan ng Dingalan at magkaroon ng produkto upang magkaroon ng mas malaking kita at pag-unlad ng lokal na ekonomiya. Wala po kaming sariling kolehiyo sa mga nagdaang panahon at pagkakataon. Ngayon, itinatatag at sinimulan natin ang pagkakaroon ng isang libreng community college na kung saan naniniwala tayo na ang salik sa pagtugon sa tunay na kahirapan ay ang edukasyon ng ating mga mamamayan. Isa pa sa pagtaas ng pagbibigay pansin para sa lokal na ekonomiya, katugon ang pagtatayo ng Dingalan Convention Center para po sa Turismo Dingalan na isa sa pinakamalaking batayang sektor ng pagkakaroon ng lokal na ekonomiya sa bayan ng Dingalan. Trabaho para sa lahat at serbisyo para sa ating mamamayan. Kasama na rin dito ang iba't iba pang paglalapit ng serbisyo, ang mobile kusina, mobile clinic, at iba't iba pang mga pagtugon upang mapabilis ang serbisyong pangkalusugan, nutrisyon sa ating pong mga mamamayan sa malalayong barangay at sityo ng bayan ng Dingalan. Ang ating pong pagtugon sa isang makabuluhang lingkod bayan ay nakaangkla sa paniniwala at paggabay ng ating Panginoon. Binigyan natin ng pansin ang faith tourism. Nakakasama natin ang mga church leaders sa buong bayan tuwing unang Lunes ng buwan through prayers and breakfast upang magkaroon ng konsultasyon sa ating pong mga church leaders sa paggabay sa mga kawani, opisyal at ganun din sa mamamayang Dingalenyo upang maging angkla ng pagtugon sa ating pong Spiritual Development and Moral Recovery Program ng Bayan ng Dingalan. Kasabay na rin dito ang mga regular masses at ang Thanksgiving Mass upang maging inspirasyon ng ating Panginoon na siya ang tunay na gagabay sa isang pagiging lingkod bayan.
Sa kabuuan, ito po ang aming naging paglalakbay sa pagbabago at pagtugon bilang isang lingkod bayan sa bayan ng Dingalan. Kasama po ang buong komisyon ng Civil Service Commission sa pagtugon at paggabay sa akin bilang punong bayan sa pagkilala sa Honor Awards Program na siya namang lagi kong inspirasyon sa patuloy na paglilingkod at serbisyo sa aming mamamayang Dingalenyo. Maraming maraming salamat po at magandang umaga sa lahat.
Maraming salamat po, Mayor. Nakakamangha lahat ng ibinahagi niyo po sa amin at parang nakakaengganyo na dumalaw tuloy sa Dingalan, Aurora para makita lahat ng na-establish ninyo at lahat ng naipundar ninyo at makikita naman din natin na wala talagang mintis, walang pinalampas sila Mayor sa pagpapamanifest ng values even in the smallest activity that they do in their LGU. Pinakita talaga nila yung pagmanifest ng kumpleto, kumpleto yung values na patriotism, integrity, excellence, and spirituality. Parang wala na po tayong ibang dapat pag-usapan sa forum <laughs> na ito, Mayor. Maraming maraming salamat po. You are getting a lot of virtual claps and hearts. Marami pong humahanga sa inyo ngayon. At nagpapasalamat rin po kami na isang katulad ninyo na lingkod bayan ang nagsisilbi at naglilingkod sa bayan ng Aurora. So nakita naman natin lahat how the PIES and its manifestation allowed the transformation journey of the municipality and of course, with the collective efforts of its people and government. And syempre, nagsimula ang lahat sa kagustuhan ng leader na tulad ni Mayor na maipakita talaga ang kanyang pagmamahal sa kanyang paglilingkod. Ngayon, Mayor, if I may ask, kanina specific na results or outcome yung nai-share ninyo, na ibahagi ninyo. But from your own perspective, yung kabuuang impact ng pag-promote ng PIES at yung pag-manifest nito, considering the transformation journey that you've experienced, ano yung masasabi ninyo na pangkabuuang impact talaga nung pag-practice at manifest ng PIES?
Yes, Ma'am Angela, alam niyo po, yung pag-practice ng PIES po, mauuna yan sa mga leader, ano po. At ang pagtitiwala ng taong bayan ay nakabatay dito sa haligi ng PIES, ano po. At kung ang isang leader ay magiging refleksyon ng tunay nating paglilingkod bilang isang lingkod kawani at bayani ng ating bayan, sa kabuuan, susunod po ang lahat ng ating mga mamamayan. Ano po, inspirasyon po sa kasalukuyan. Alam niyo po, lagi kong sinasabi, iba na po ang political landscape and civil service works ng ating pong mga empleyado at mga opisyal ng bayan sa kasalukuyan. Dahil po sa iba't ibang mga programang nilaan ng Civil Service Commission, ng DILG at ng iba pang ahensya ng pamahalaan na talaga namang tumututok doon sa assessment, ano, sa monitoring and evaluation na ginagawa ng bawat local government. Kasi po mahalaga po na tinitignan at ginagabayan ang ating pong lokal na pamahalaan ng ating pong iba't ibang mga ahensya ng ating pamahalaan sa pagtugon kung serbisyo ang pag-uusapan. At malaking tulong po sa mga assessment and monitoring and recognition as well. Ano po? Kasi habang kinikilala at binibigyan ng pansin ng komisyon, ng DILG at ng iba pang national government, yung iba't ibang programang ginagawa ng local government, patuloy po itong nagiging inspirasyon ng ating mga leader at ang ating mga leader naman ay nagiging inspirasyon ng ating mga mamamayan. Napakahalaga po nitong PIES, pillars ng PIES po natin when it comes to servant leadership.
Thank you very much, Mayor. Gusto ko lang i-highlight yung sinabi ni Mayor kanina na nagsisimula siya sa leader at sa kagustuhan ng leader na mai-manifest ang values na ito. Pero nagsimula din naman si Mayor sa pagtingala din sa mga leader o sa mga namumuno na isinasabuhay na talaga ang values na ito. So it's really a cycle of manifesting and practicing these values until it forms part of our culture. So Mayor, nakikita ko sa chat natin, medyo marami na ang gustong dumalaw sa inyong bayan. So expect nyo na lang po na dadagsa <laughs> at mag-uumapaw ang turista sa bayan ng Dingalan, Aurora. So imbitada daw tayong lahat, <laughs> sabi ni Mayor. Now for our next question naman po, Mayor. In your role as a civil servant, not just as a mayor, but as a civil servant lang po, Mayor, ha? What advice can you offer to individuals and agencies seeking to consistently embrace transformative changes in public service, lalong-lalo na in the context of embodying and manifesting the four values?
Yes, Miss Angela, ano po, sabi ko nga, it begins us as a servant leaders. We need to capacitate ourselves, ano? We need to believe in our capacity, in our leadership. So magsisimula sa atin para paniwalaan tayo ng tao sa nais natin, ano? Sabi nga, walk the talk, eka nga, ano po. Hindi maniniwala ang tao sa pagtugon sa tunay na serbisyong nais natin kung tayo ay hindi nagmamanifest doon sa sinasabi natin sa core values na kailangang meron ng isang lingkod bayan. At pangalawa po ay maging makatotohanan po tayo sa ating mga kababayan, yung transparency din, ano, yung kung mapapansin niyo po sa aking personal account, blow by blow every day po. Kung makikita niyo po hashtag day, ngayon po ay 2,800 130 days ko na po as municipal mayor. Sa akin pong Facebook account, hindi ho dahil nagyayabang tayo ng ating accomplishment, pero it's a guiding principle to me na every day, ano yung isi-share ko sa aking mga mamamayan na may ginawa akong positive change or program or projects in every day na nagseserbisyo ako bilang isang lingkod bayan. At makikita po doon, na-inspire ako na pag wala akong ginawa ngayong araw na ito na mabuti at maganda sa aking pamamahala, ano isi-share ko sa aking diary sa Facebook, no? So, by then, nakikita ng tao na si Mayor nagtatrabaho every day. Yung mga kawani, nakikita nila ang aming pong punong bayan ay nagtatrabaho every day. Nahihiya sila na hindi din sila magtrabaho. Yun yung sinasabi po ng aking mga kawani, ano po. So, at ng mga mamamayan din na very transparent si Mayor sa kanyang mga ginagawa, ano po. So, yun po, ano, account, yung pong capacitation ng iyong sarili, transparency sa ginagawa mo, and yung accountability at the end of the day. Ano, napakahalaga po yun bilang isang lingkod bayan.
Thank you very much, Mayor. Ang ganda ng sinabi ni Mayor na you cannot ask things from other people that you do not even possess. So paano mo i-expect ang mga nasa paligid mo na magkaroon ng patriotism, ng integrity, ng excellence, and ng spirituality kung ikaw mismo ay hindi mo naman ito pinapractice or ikaw mismo ay hindi mo naman ito minamanifest? And it doesn't have to be a grand gesture. It doesn't have to be a grand activity. Mapapakita mo naman yung patriotism, integrity, excellence, and spirituality mo sa pasimula pa lang ng mga maliliit na bagay na ginagawa natin araw-araw bilang mga lingkod bayan. So maraming salamat po dun sa advice na yun, Mayor. Now, share your words of inspiration naman, Mayor, and encouragement, lalo na ang dami ng humahanga sa inyo. I'm sure maraming tumitingala sa inyo. So, can you share with us or impart with us your words of inspiration and encouragement to be better civil servants or to be better public servants?
Yes, Ma'am Angela, alam niyo po, pag ikaw ay isang lingkod bayan, gamitin mo po yung karanasan mo mula nung ikaw ay bata hanggang sa pinagdaanan mong journey sa buhay mo. At pag naging isang lingkod bayan ka, gamitin mo yung mga karanasan mo na yon, how to do the programs and projects na nararamdaman ng tao dahil naranasan mo. Hindi mo gagawin yung mga bagay na ang gusto mo lang ay yung gusto mo. Hindi ito refleksyon ng gusto ng nakararami. Ano po? So, if you are guided by your experience, you are capacitated, binigyan mo ng pag paghubog din ng sarili mo, and upon your journey from your private life to public life and to public service, dala-dala mo yon, magiging makatotohanan ka at mararamdaman ng taong bayan yung nais mong gawin para sa iyong komunidad. Ang bayan ng Dingalan po ay napakaliit, ano po. Pero alam niyo po, ako po ngayon December 3 ay 3 dekada na sa pagiging lingkod bayan, ano po, sa pagsisimula ko bilang SK, Sangguniang Kabataan, naging career and non-career, naging HRMO ako ng Aurora, naging department head, nag-work ako sa national government as executive director ng National Youth Commission, at napunta po ako dito sa bayan ng Dingalan. Nakabalik pagkatapos po ng mahabang journey ko and experience sa lahat ng aking pinuntahan. At pinulot ko yung mga positibong bagay na aking dadalhin para po magkaroon ng transformation and change dito sa bayan ng Dingalan na matagal na pong hinihiling ng aming mga kababayan. Sa huli po, ang paglilingkod ay hindi ho laging nagsisimula lamang sa isip. Lagi pong nakasentro sa ating puso dahil po pagka balanse ang ating puso, balanse ang ating isip, balanse ang ating gawa, at nakasentro ito sa isang mabuting paglilingkod, hindi po tayo maliligaw sa ating pagseserbisyo bilang isang lingkod bayan. Sana po ay makita natin sa huli na ang purpose natin kung ba't tayo binigyan ng pagkakataon, wala hong forever sa serbisyong binigay sa atin ng Panginoon at ng taong bayan. Pero ang forever na iiwan po natin ay yung mabuting bagay na pinipili natin lagi sa araw-araw nating ginagawa na hindi malilimutan ng ating mga mamamayan. Ang pagpili ng mabuti, laging iisipin po natin ay magbubunga ng mabuti. Pag pinili natin kung ano ang masama, ay magbubunga din ito ng masama. Lagi nating maging daan ang pagiging isang positibo, magiging progresibo tayo, at patuloy tayong magiging agresibo sa paglilingkod na may puso na nakaangkla po sa core values ng isang pagiging patriotism, integrity, excellence, and spirituality ng kabuuang naisin ng paglilingkod ng isang public servant. Maraming maraming salamat po at magandang umaga.
Maraming maraming salamat po, Mayor. Babalikan lang natin na kailangan yung paglilingkod natin ay nagmumula talaga sa puso. So maya't maya i-check natin bakit ba tayo naglilingkod? Bakit ba tayo nandito sa Public service, ano ba ang pinaguhugutan natin at dapat babalik at babalik tayo sa puso at sa kagustuhan talaga nating mahalin ang bayan natin sa pamamagitan ng pagiging lingkod bayan. So napakaswerte po ng Dingalan Aurora Mayor. Hindi kami nagkamali sa pagpili ng guest speaker sa panghuling Kwentong Lingkod Bayani para sa taon na to. At maraming maraming salamat po sa inyong makabuluhang pagbabahagi ng inyong pagpapakahulugan sa patriotism, integrity, excellence, and spirituality, maging ang manifestation nito at impact in public service. Ito po ay napakagandang halimbawa para sa bawat isang, para patuloy pang mapaigting ang manifestation ng apat na values na to sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa atin bilang mga lingkod bayani. Mayor, maraming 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 salamat po.
Maraming maraming salamat, ma'am. God bless, maedup, mabuhay. Maraming salamat po.
God bless po, sir. Muli, sa ating naging maiksing talakayan, nawa ay marami kayong nakuhang aral mula kay Mayor and of course mula rin sa kwento ng Dingalan Aurora. So patikim lamang po yan because we have the full length course offering of the Public Service Values Program wherein we will discuss the four shared public service values.